Yun, kita din. Yun, magandang hapon mga katangay at isang mapagpalang gabi sa ating lahat. At welcome ulit sa ating YouTube channel. At siyempre ngayong gabi ay magna night fishing ulit tayo mga katangay. At siyempre samahan nyo kami. At ngayong gabi ay makakasama natin yan si... Yan o.
Good morning mga katangay, abang-abang lang kayo.
Ito. Good morning nga sa kanya kasi Amerika yan.
At abang-abang lang kayo sa aming pamamana.
Oh, abang-abang. <laughs> Tagal.
Sige mga tangay, mana tayo ng gabi mga tangay.
Saan katangay, Randy?
Ito na, nakita na.
Yun, doon kami sa kabilang isla mga katangay, kaya maaga kaming umalis. Oras natin tangay Jack?
Alas 6.
Alas 6.
Immediate, oh, 6, 4.
<laughs> Ay, sino?
Tsara ka. Alas 6.
Tara mga katangay, samahan nyo ulit kami. At siyempre, sa mga solid viewers natin dyan, maraming salamat sa inyong patuloy na suporta at panonood. At lalong lalo na sa hindi nyo pag-skip ng ads. Tara, let's go! Yun, tayo nandito na sa area mga katangay. Yan, nandito tayo sa kabilang isla. At kararating lang natin. At yun, mag-prepare na si Tangay Jack. <laughs> Naghubad na naman si Machete. Yung taong puti ang legs. Wow. Di ba? O tara. Ano pang hinihintay natin? Let's go.
Pilaso kalaki. Pilaso.
Pugi, pakidawat. Uy. Akit na tayo, akit. Ayun, lagi sana, kailap lang. Ah. Yan mga katangay yung nahuli namin, tulang. Kunti lang. Yan. Tauban. Yan, mga danggit at timbungan. Yan, magkilaw muna si Tangay Jack. Para makakain kami dahil hindi pa kami nakakain mga katangay. Ah. Oo. Kain muna kami mga katangay bago kami mag-uwi dahil malayo pa yung aming uuwian. Nandito kami sa kabilang isla.
Yun mga katangay, magkain muna kami bago kami pauwi. At ito yung ating ulam, kinilaw. Dahil wala tayong dalang kalan, kaya hindi tayo nakapagluto ng sinabaw. Ito na lang. Pait.
Fight na. Fighter.
Kain natin mga katangay. Ilaw.
Danggit. Yum yum.
Bandong-bandong air.
Lakso lang minulik.
Kanan?
Ano ba?
Bawa na ka. Talagang na ba na sumbar ko?
Yun mga katangay, pauwi na kami.
Bakit ganyan ang mukha mo, nagkupas na?
Sa lamig.
Ah. <laughs> Ay bakit yun hindi nilalamig?
Kain lang chocolate. Lamig. Kain lang chocolate.
Lamig din.
Lamig mga katangay.
<laughs> Walang hindi lamig, lahat lamig.
<laughs> Lamig din pala eh.
Lamig na mga katangay.
Ayan, pauwi na kami mga katangay. Hindi na tayo makapag-video mamaya pag ano natin. Patakbo baka malaglag yung GoPro natin. Safety na lang natin dito sa balde. Tara, let's go, uwi na. At may huli rin tayo, yun oh.
Lamig, mag-ano ay.
<laughs> Grabe pa niya ay.
Grabe po.
Uy, naku.
<laughs> Puti-puti lagi na, dong.
Ah.
Galing puti lagi.
Ala, lamig, mag-shoot muna ako.
Shoot.
Yun mga katangay, ito na yung huli namin lahat. Yan, may tauban. Yan.
Danggit.
Danggit.
Sarap to mga katay. Masarap din makatinik.
Ayan, nandito na kami sa isla, nakadunggo na.
Ang ano ko tangay, yung yapak. Ito parang ito sa ilalim. Aw, ibaba pala ito lang.
Bawa na yan.
Ilagay natin sa tugo, no?
Oh.
Asa mo ka?
Yun, mag hati-hatiin na lang natin yan.
Tama na ito.
Ikaw.
Dahil konti lang din ang ating napana.
Ikaw. Uy!
Uy! Gusto niya na. <laughs>
Ah, alam na ito mga katangay.
Na makulot magsara.
Hindi.
Ano yan? Ulam? Ikaw, pre.
Na, yo.
Yan.
Danggit, danggit,
Ikaw kayo.
Ha?
danggit.
Na.
Hindi niya.
Ay.
Nandito. Paslak na yan. Yan, kanya na rin yan.
Ano lang sa akin, konti lang sa akin.
Yan. Sugban ako ni.
One lang.
Ano ba?
Apat lang, apat.
Apat.
Ayan, kahit apat-apat.
Yan.
Ay, itong pingas.
Thank you. Yan.
Dali mo, Jack.
Oh.
Oh, ayun pa pre.
Oh, sus.
Timbong.
Sayang.
Timbong.
Uy.
<laughs> Timbong na rin.
Timbong na tuloy.
<laughs> Yan, yan.
Okay. Yan lang tayo.
Wala na. Oh, may balat pa oh.
May balat yan mga tayo.
Oh, di ba?
Ulam.
Meron pang balat sa line.
<laughs> Ayos. Ito alam na ito.
Yan.
Pang <clears throat>
Ahem.
ano, Jack?
Pang target.
Pangwakwak.
<laughs>
Mayroon naman kayong